Hello everyone! Welcome sa channel namin, Kitchen Pinoy. Guys, papakita ko lang sa inyo kung paano magpatubo ng sayote para may maitanim ulit sa susunod na taon or pagkatapos ng winter time. Ito yung sayote namin, guys. Oh, ayan oh. Pinatubo ko ito, yung bali tatlo yung napatubo ko last year. Last year ko pinag-umpisang magpatubo sa loob ng bahay. Ayan yung mga bunga niya, oh. Ayan, oh. Ayan. So, then nung matapos na yung winter time, June, early June, inilabas ko na at itinanim ko na siya. So, guys, kung magtataka kayo saan tayo kukuha ng itatanim natin, ito rin yung mga bunga niya. Ang ano, yung mga nauna, yung mga matatanda na, tingnan ninyo ha. Eto, matanda na to eh. Ayan. May mga kinuha na ako doon, may tubo na. Eto, matanda na to. Ayan, mag-uumpisa na siyang mag-open yan dyan sa may ano niya, ilalim niya. At hanapin natin yung iba na mas matanda na talagang lumalabas na yung ano, yung mga nag-umpisa na siyang tumubo. So ito siya, ayan oh. Tingnan nyo, oh, ayan oh, nag-open na yung sa ilalim niya at lumalabas na yung ano niya. Malapit na siyang magdahon. Ayan oh, ayan. Ayan yung itatanim natin, yung ganyan. So, eto, marami pa ako doon, oh. Ayan, oh, lumalabas na rin yung doon sa ilalim niya. Kambal pa nga yan eh. Ayan, mga yan, mga naunang bunga niya yan. At nakakuha na ako doon. Pinili ko yung medyo magaganda. Ayun, marami pang bunga. Itong sayote namin. Mayroon pa doon. Ayan. So, dito, meron din pero mas marami yung nandito siya. So, ipakita ko sa inyo. Ito, may nagawa na ako dito. Tanggalin ko lang yung tsinelas. Ito. Ito yung ginawa ko. Ayan. Kumuha ko ng lupa at itinanim ko doon. Naitanim ko na ito nung nakaraang linggo. Ayan oh. Oh. Nag-umpisa na siyang lumabas yung dahon niya. At yun din. So meron akong ano dito, ito. Gumamit ako ng plastic bag na ito. Ayan. Tawag dito, ziploc nga ang tawag nila. Ewan ko, basta bag. At ito yung itatanim natin, oh. Ito yung na mga ano na, oh. Ayan, oh. <laughs> Nagtatalbos na siya. Yan. So, yan ang itatanim ko. At saka ito. Itong malaki. Yan, kumuha lang ako nito. And then, kukuha ako ng lalagyan ko na parang ganito. Para ano, para pag diniligan ko yung tubig, kasi ipapasok natin siya sa loob ng bahay. Hindi yung tutulo doon man siya Masasalo ng bote natin na ganong plastic natin. So ito, simple lang ang gagawin natin. Subukan ko lang ipakita ko sa inyo yung ano. Ayan. Inano ko tong lupa para ano, piniga akong ano, maigi. Ganon. And subukan natin to. Minsan patayo ang patanim ko dito, minsan pa-slant. Yan oh, yan yung ito yung nakikita na yan. Ayan. Yan yung ugat niya. So, pwedeng patayo, bababa naman yung ugat niya, nahahanap yan ng ano, ng tubig, ano yan, magaling yan. <laughs> Magaling din yung mga ano na yan. Parang may utak din eh. So kahit patayo o pahiga, yan, pwede. Yung iba pala, tinatanggal nila yan, yung seeds. Pwede mong tanggalin yung seeds eh. Ako, hindi ko na tinatanggal kasi bakit pa natin tatanggalin, di ba? Marami siyang nakukuhang nutrients dyan sa bunga na yan, di ba? So habang ano yan, nasisipsip pa rin niya yung bunga niya yan. Kung yung seeds lang ang kukunin mo, ay mas maganda na ano, na iwanan mo lang ng ganyan. Kasi pag seeds lang, ano, hindi mo na nalagyan ng fertilizer, di ba? So, i-shape lang natin siya na ganyan na ano, pasensya na kayo't medyo ano yung, ayan, oh, ayan. Oh. Then, dadagdagan ko lang siya ng lupa, tatabunan ko ito. Ayan. Yun sa may pupuntahan nung ano, ng ugat niyang ganon. Pupunta yung ugat niya doon, pababa yon eh. Maghahanap ng tubig yon, yung ugat na yan. So, kahit pa higa siya, tanggalin lang natin yung mga bato-bato. Ayan. May mga bato-bato pa. So, yung lupa na to, kinuha ko lang dyan sa garden namin. Ayan, oh. Na ano, halo-halo din ito. May compost siya na mga dating lumang compost. Pero wala nang maraming nutrients ito. So, kailangan mo rin maglagay ng pataba o anong gusto mong pataba na ilagay, organic or non-organic. Oh, ayan oh, di. Ayan, ready na siya. Ewan ko nakikita, mahirap mag-video na mag-isa kasi eh. Ayan oh. Ayan oh. Oh. Ready na. Mamaya, lagyan ko lang ng konting tubig ito and then ipapasok ko na siya sa ano, hindi pa naman masyadong malamig dito. So dito muna siya sa labas and then pag malamig na ng husto yung Nasa 40s na siya o mga 35, ganon. O 40s, ipapasok ko na siya. Nasa nagpo 45 na kami dito. Eh. Minsan 42, pero hindi pa mamamatay yan. So, and then sa winter time, sa loob lang siya ng bahay. Didilig-diligan lang natin paminsan-minsan yan kasi mabubulok yan pag ano, once a month lang na dinidiligan yan. Tignan mo kung depende kung tuyo na siya, then maglagay ka mga isang baso lang, gano'n ang ano mo, ilagay mo na tubig niya. Huwag yung masyadong marami kasi mahirap matuyo pag nasa loob ng bahay. Yan, kaya kunti-kunti lang ang pagdidilig natin yan. So yun lang guys, share ko lang para hindi masyadong mahaba ang video natin. I-cut na natin dito. And ayan na, lalagyan ko lang ng mga konting tubig, isprayan ko lang siya and then ilalagay ko na siya doon sa lalagyan kong container na parang ganon na kinat ko. Okay. Ayan guys. Thank you for watching. I hope na makatulong sa mga ano gustong magtanim ng sayote. Alright.